Hello guys! Ayan po ang kamote. Yan, magluluto po ako ng aringkingking. Yan, panoorin nyo kasi first time ko lang magawa niyan. Yan, binalatan ko muna siya. Ang haba ng pagbabalat ko dyan, pasensya na. And then, hinati ko ng paba. Yan, lagay nyo sa planggana. Hugasan nyo muna. Yung mga dalawang beses or tatlong beses. Yan. Katapos nyong hugasan, patigisin nyo muna siya. Kasi ilalagay nyo yan sa ano, harina. Yan. Minix ko muna siya mabuti. Kasi kailangan nyo munang hugasan kasi madagta siya. Yan po. Mga two times ko hinugasan yan. Or three times. Pero ngayon lang ako gagawa nitong aringkingking. Ito ay galing sa hipag ko kasi siya nagluto niyan sa Japan. Eh, hindi pa ako marunong magluto kaya pagpasensyahan nyo muna. Ayan po yung ginamit ko. Ayan, saka sugar. Tapos, mix nyo muna. Depende sa inyo kung gaano karami ang ilalagay nyo at gaano katamis ang ilalagay nyo rin po. Nakalimutan ko ilagay dyan yung baking soda. Naglagay ako pero hindi ko na nabidyohan. Ayan guys. Ayan. Marami-rami yung niluto ko para may stock na rin ako. Pag nagutom, anytime pwede kong lutuin. Ayan. Mix-mix lang po tayo dyan. Depende sa inyo kung gaano karami. Kaso napadami ata eh. <laughs> Pero okay lang yan. At least may stock. Yan guys. Yan. Tapos sugar. Ang sugar ko naman okay lang. Sakto lang siya. Hindi naman siya ganong matamis. Ito nga kinakain ko ngayon. Yan. First time ko lang nagluto nito guys. Yan eh, alam ko sa Bicol to, ano eh. Bicol na luto. Eh, taga Cavite ako kaya hindi ko alam. Ang alam ko lang pancake. Yung binibiling pancake na luto na, mix lang, luluto na. Kaya madali lang. Ayan, mix-mix muna natin. Sugar, dinagdagan pa. Dagdag sugar pa yan. Ayan. Maraming sugar. Pero hindi naman matamis. Sakto lang siya. Tapos lagyan nyo ng tubig. Dapat hindi rin gano'ng kalapot at malabnaw para buo siya. Yung baking soda, hindi ko na nabidyohan guys. Kasi late ko na nailagay.
Ayan, mix, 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 mix pa. Mix, mix habang ano lang, parang pancake lang siya. Di ba may binibili tayo sa pancake sa grocery? Parang ganun lang din. Ganun lang din siya. Ayan. Guys, ayos na ako ng lulutuan ko dyan. Kaya nawawala ako. Ayan, mix ng mabuti. Mix pa ng mix. Hanggang sa maano siya. Maalis yung buo-buo. Kailangan hindi buo-buo siya. Ayan. Mix ng mabuti. Mix, mix, mix. Mix, mix, mix. Mix, mix, mix. Time for watching, guys. Ayan. Ayan, kumuha na ako ng tinidor para matanggal yung nasa ano. Ayan. Ayan ang pinang-mix ko. Nakalimutan ko kasi na may tinidor pala. <laughs> Ayan. Yan yung hinugasan ko. Tapos nilagay ko siya doon sa harina. Ayan. Hugasan nyo siya mabuti kasi malagkit siya. Ayan. Saka haluin nyo mabuti din yan. Ganyan yung isa lang ginawa ko, ah. Ayan. Ayan. Mix nyo muna mabuti. Ewan ko kung ibababad pa kasi ako hindi ko na binabad. Tapos imimix lang uli. Maraming mix, guys. Kailangan nyong magtiyaga sa pagmimix para mas masarap. Yan, o. Diba ang dami ko naluto. Ang dami ko pala lulutuin. Pero ang dami ko din naluto, guys. Nagtabi pa nga ako eh para next time magluluto ulit ako. Yan, mix pa ng mix. Mix pa. Yan. Ang hirap kasi ako lang nagbibideo kaya ayan. Hirap na hirap ko sa pagbibideo kasi ako rin nagawa. Ayan, painit na ako ng mantika. Tapos naglagay na ako ng aringkingking. Tawag dyan, guys. Aringkingking. Ayan. Diba? Tsura pa lang masarap na. Ito nga kumakain ako ngayon. Kaya yummy, yummy. Oh, ayan na siya. Malapit na siya maluto. Makikita nyo yung itsura niya parang pancake lang. Pero okay lang din. Sa akin mas masarap siya kaysa sa pancake. Kasi nga may kamote siya. Ayan, parang pan- pancake lang. Pero kailangan iluto nyo muna para mabaliktad nyo siya. Ang hirap kasi pag babaliktarin kita nyo. Kamali ata ako ng baliktad dyan.
Mm. Hirap na hirap sa pagbabaliktad. Dapat mahina lang apoy nyo guys. Ayan, nabaliktad ko. O, ayan na. Luto na siya. Ayan, o, diba? Ang sarap. Thank you for watching guys. Sana huwag kayo magsawang manood. Thank you. Love you all. Salamat sa panonood. Ayan, thank you. Bye.